Hi guys! Andito na ako na naman guys. Good morning guys. Ayan. Gaano ko ng isda guys. Eee. Yan. Bigay lang to guys. Maglilinis tayo ng isda guys. Yan. Kita ba yung mukha ko guys? <laughs> Yan, ganyan. Wait lang. Para may ulam. Thank you sa nagbigay. Guys, ito ano ko to guys. Ihawin ko to guys. Iihawin. Tawag ito yung isugba ba sa Bisaya? Isugba. Sugba na nato, isugba.
Walang tawag nila.
Wala. Ito, i-ano to, iprito din to. Ito, i-ano, ihawin. Sarap to guys. Na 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 na. Na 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 na. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng puso ko. <laughs> Guys, ang dami ng ano guys. Presko pa talaga guys. O, tingnan nyo. Galing pa talaga sa dagat guys. Ayan. Pula pa yung hasang niya. Diba? Yung hasang-hasang niya. So, magprito ako kasi mahilig yung mga bata magkain ng prito. Ulam nila prito. Nakalibre ako ngayon ng isda guys. Ayan. Tapos yung iba din, i-ano ni Rodjo, i- ibilad. Ito yan siya guys, oh. Yan, ibibilad to sa araw guys. Yan. Kasi mainit ngayon, so magbibilad siya. Mga dalawang kilo yata ito guys, o isang kilo yata. Kasobra. Ayan. Fishy, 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 fishy. <laughs> Ah, saan pa kayo guys? May nagbibigay, basta may huli lang. Pag wala, wala ring may nagbibigay. <laughs> Awa pa man nahaling ang ako gihaling. Tapos ito yan guys, oh. Yan.
Ayan. Papaanohin ko to kasi para mag-ano na ako, mag-ihaw. Ayan, mag-ihaw-ihaw na si Emeline guys. Paypayan na to, paypayan. Para sarap to guys, may sausawan na maanghang. Toyo, kalamansi at ano, sili. Bantaya ang misay tay garaw. Hindi ri maharing kung dili ri paypayan. Ah, ah, ah. Na guys, ah, nag-iihaw na po ako ng isda. Hmm, init guys, ang init. Ayan. So, ito na yung luto. Ayan, masarap yan guys. May sausawan na maanghang. Mm, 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 mm. Yummy, yummy na yan guys. Ayan. Aray, ang init. Ang init, wala kasing pang-ipit guys. <laughs> Wala akong pang-ipit. Ouch. So, ayan. Ang init. Yes. Ang init-init. So, ayan. Ayan, ito na lang yan guys. So, hindi na lang. La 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 la. La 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 la. Sinugba. Sinugba. La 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 la. La la. While you cry rivers of tears. Memory. Hmm? Ate Lulit, nangutana unsay sudan. Shout out guys. Ayan.
Maluluto na to. Ay, ang init. Uh, ang init guys. <laughs> Maluluto na po yung ano. Hello, Sisila, Pristil. Ha? Alas Alas otso twenty-siyete.
Ha?
Alas otso twenty-siyete. Ayan, anay, bigyan kita ng ano. Ayan, may moderator ka na, Sisi Love. Welcome, Sisi Love. Okay, kainit. Nag-ano ako, Sisi Love, nag luto ako ng isda. Inihaw. Ayan. <laughs> Ayan, thank you guys. Ayan na guys. O, diba? Ang sarap na guys. Oh. And thank you for watching guys. Please you like my video guys. And I hope enjoy kayo sa mga vlog ko guys. So hanggang dito na lang guys. Ayan, yummy yummy na yan guys. Thank you for watching. Bye bye.